Patuloy naman ang pamahalaan sa pagtiyak ng magandang kalagayan para sa mga kababayan natin sa sektor ng pagsasaka at pangingisda. Si Simon Ong sa detalye.
Isang malaking hakbang na maituturing ang dalawang kautosang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang Executive Orders No. 100 at 101. Sa bisa kasi ng dalawang EOs, mas napaigting pa ang buhay ng mga kababayan nating nagsisilbi sa agriculture sector, partikular na ang ating mga magsasaka at mangingisda. Sa ilalim kasi ng Executive Order No. 100, pangungunahan ng Department of Agriculture, katuwang ang bubuuing steering committee sa ilalim nito ang pagtatakda ng floor price ng palay na siyang bibilihin ng pamahalaan batay sa mga sumusunod na konsiderasyon: cost of production, prevailing market prices, reasonable margin para sa magsasaka, welfare ng mga magsasaka at consumer. Ikokonsidera rin ang ibang factors kagaya ng emergency o kalamidad na nakaaapekto sa rice supply chain at palay production, pagtaas sa bilang ng imports, pagbaba ng global rice price, at kakayanan ng pamahalaan na bilhin ang mga palay sa competitive na presyo at market intervention. Sa ilalim din nito, maaari nang gamitin ang covered courts o gymnasium bilang pansamantalang imbakan ng palay. Mapapatawan na rin ng parusa ang mga ahensyang bibili ng palay sa mas mababang presyo kaysa sa itinakdang halaga. Samantala, sa Executive Number 101, inatasan ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para sa malawakang implementasyon ng Sagip Saka Act o Republic Act 11321. Layo nitong palakasin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng direktang pagbili ng mga ahensya at lokal na pamahalaan ng kanilang produkto nang hindi na kailangan dumaan sa public bidding. Magtatatag din ang Sagip Saka Desk sa mga regional office ng DA upang tumulong sa registration at procurement assistance. Sa pamamagitan ng EO 100 at EO 101, pinapatunayan ng Administrasyong Marcos na ang gobyerno ay tunay na kakampi ng mga magsasaka at mangingisda sa pagpapaigting ng agrikultura at pag-abot ng mas matatag na food security para sa bansa. Para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.